Yun, good morning. Yun, oh, gising na rin si Esme. So, gasikaso na tayo kasi ano ni Raven ngayon eh. Field trip. Ayan, luto tayo. Ulam namin, babaon kami para mas makatipid. Meron tayong menudillo. Yung tawag nila dyan, di ba? Menudillo. Menudong giniling. Yan, nagluto din ako ng hash brown. Tapos baon kami ng kanin. Yan, alright.
Pipak.
Po, inaantay tayo.
Nantay.
Opo. Doon na, inaantay na tayo nun.
Nantay.
5 a.m. ang call time.
Laguna. Ayan. Sa mga magti-take po ng picture sa ating Ati-Atihan Festival, ayan, one at a time na lang po or pwede po tayong slide or papasok or padulas papasok sa loob.
Ah!
Ayan, po. Pwede po tayo mag-alala. Yung mga pinili po natin.
Okay, to all of students, parents and teachers from Bus.
Raven, huwag ka lalayo sa akin.
Lamang po sa ating mga students. Ayan, dito po sa ating first station, ay pinagbabawal lang po natin ang hawakan itong ating mga stand. Ayan, ganyan din po sa ating main volcano.
Mayon Volcano pala yan.
Ayan, bawal po tayong umakyat dito sa ating main.
Ayan. Panap-panap ako.
Para ba ako? Papa.